Sige. Hinihagis na. Ang pula. Ang lalaki niyan.
Ah! Grabe naman. Ayan, mapagpalang umaga sa atin lahat mga katropa. Yon, nandito kami ni Kapingyo sa lagi natin pinaglalambatan mga katrops. Dito tayo maghahagis oh. Sana may mahuli tayo dyan. Tara, simulan na natin mga katropa. Ano ito?
Banatan mo na yan. Para banatan pa ng iba.
Banatan natin agad. Ay.
Yun.
Yan ba?
Oo, dyan. Dyan sa harapan mo. Harapan mo na yan.
Dito.
Hmm. Dito sa harapan mo.
Saan?
Dito po. Sige, yung pangalawa na lang dyan.
Dito ko nakita. Uy! Hala!
Ang lalaki niyan, katrop.
Ang dami! Oh!
Yun, yun. Ito pa konti. Ano? Tingin mo.
Dami oh!
Dito, ang lalaki. Ang lalaki niya, no? Dandanin mo lang. Ibulsa mo lahat sila.
Uy!
Uy! Ano, uy.
May puti pa.
Uy!
Laki dyan.
Uy! Ang lalaki niyan.
Oo!
Hmm.
Ang dami!
Isawsaw mo, isawsaw mo. Yun.
Ay, bato!
Ay ba to? Ang lalaki naman yan.
Grabe naman yan. Saan tayo?
Do, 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 do. Do, dito. Ang lalaki ano katrops. Sabi ko sa'yo eh.
Ay!
Oh.
Isang hagis lang ata tayo dito. No.
Dalawa.
Dami oh! Grabe naman yun, Tima.
Malupit ka maghagis eh.
Ang lalaki pa naman.
Kuhang-kuha mo yung kiliti nila eh. Ang lalaki eh.
Natsambahan natin mga katropa. Super.
Yan oh. Yan mga katropa oh.
Sulit ano. Uy.
Hindi lang sulit. Solid!
Wow!
Wow na wow.
Wow, wowie. Ang daming huli ni Katropa.
Doon ka na. Taba pa naman, no?
Tataba ang isda dito.
Hmm? Parang sagana sa pagkain, ha?
Siyempre, tignan mo yung mga pagkain nila mga katropa. Oh. Water lily. Di lang sila sagana.
Sagana, sagana.
Saganang, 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 sagana.
Yawn. Sobrang init na ngayon mga katrops. Summer na.
Oh.
Nagpapahiwatig na yung summer.
Ano, sobrang init. Sa Pilipinas nga, nakakapagluto na sila sa ano. Totoo kaya yun?
Hindi. Binaga lang nila yan. Saka nila nilagay sa content.
Oh, masabay sa trending ano.
Oo. Ganun.
Oh, kasi parang
Yung ano, na inano nung ano. Tapos biglang <laughs> naluto.
hindi na naluto yung ano.
Adik yun. Uy. Alam mo naman sa Pilipinas.
Malupit ano, matatalinong mga taga Pilipinas.
Oo, pag hindi sa Pilipinas kasi pag hindi ka mag-script talaga ng ano mo, content mo, wala, pahirapan. Kumbaga, diskarte na lang talaga. Hindi katulad dito sa Taiwan na madami talagang tilapia mga katropa. Kahit saan ka maghagis eh kadami.
Hindi kailangan ng script.
Hindi kailangan ng script na yan. Pero yung iba hata, nag-ano din, no.
Oo. Oh, kaya pulihin ng hito eh. Oh.
Kami nga ni Kapingyo eh, halos ilang ano na, sa isang taon, isang dalawang bihis lang makahuli ng hito. Ano Kapingyo? Tayo, di ba? Di totoo naman. Sa isang taon natin eh, bihira tayo makahuli ng hito. Pero yung dalag, meron.
Patsambahan lang.
Patsambahan pa.
Patsambahan lang ang paghuli ng ano. Heto.
Heto ako. Basang-basa sa ulan. Oh yeah. Kaya, pakuha natin to. Weng. Putik pala dyan, kaya pala maraming tilapia, no?
Dapat nga dalagang nandyan eh.
Sa putik mo.
Kasi putik yan eh. Putik na yan.
Putik.
Maghahagis pa ulit ang ating butihing katropa.
Bagong Yan si Kapingyo kapag pag-uwi ko ng Pilipinas, tapos gusto niyang pumunta doon sa lugar namin sa dagat. Chat mo lang ako, Kapingyo.
Di lang kita i-chat. Tatawagan pa kita.
Para makapunta ka naman sa aming ano, sa aming munting paradise.
Paradise.
Yan.
The Paradise of Bicol.
Tara dito, hagisan na natin dito mga katropa.
Sige. Hagisan mo na.
Dito na nga.
Sige. Hinihagis na. Ihagis mo lahat ng alaala para makalimutan mo.
<laughs>
Ay, walang gumagalaw. Yan ka palang ata na ano, nabukya.
Ang tanong. Ah, meron. Meron.
Meron?
Meron, meron. Oh, ayun oh.
Ayun.
Nakita mo yan?
Oo.
Oh.
Oo. Huwag mo nang tangkain pa.
Sabi.
Alam ko na yung mga galawan mo na yan eh. Kunwari, hindi mo ipaparamdam. Mararamdaman mo na lang. Punit na.
<laughs> Grabe ka naman.
Oo.
Hoy!
Eh, grabe ka ka.
Ang laki na naman!
Ha?
Ang laki na naman!
Grabe ka aggressive yung...
Uy! Uy!
Boss!
Ano?
Boss! Ang pula! Ang lalaki niyan!
Ah! Grabe naman.
Ay, burasi!
Ano eh, meron!
Karpa!
Ang laki!
Ang laki!
May ka! <laughs> Ay!
Grabe! Grabe na yan, katropa! Isa kang alamat!
Ano nasa libro? May karpa ano?
Oo.
Merong ano, may isa na naman na luwa ang mata.
Oo, ganyan talaga. Kailangan may luha ang mata.
Ang laki nito. Pulahan pa. Sabi niya.
Hmm?
Pulahan.
Pulahan ba yan? Hindi ba yan red? Uy! Uy!
Wala.
Hawakan mo kasi sa ano, bunganga para kahit mangisay-ngisay pa yan dyan. Hindi ka basta-basta.
Iiwan.
Oo ah.
Hindi ka basta-basta iiwan.
Oo ah. Pag nahawakan mo na sa bunganga, hindi ka basta-basta iiwan. Kahit pa...
O bakit yung kalabaw? Ba't sa ilong?
Ah?
Ba't sa ilong?
Eh, dun yung kahinaan niya eh.
<laughs>
Magkakaiba kasi yan. Sa isda, sa bunganga ang kahinaan.
Oh.
Kalabaw sa ilong.
Sa ilong. Baka sa ilong.
Oo.
Kalabaw naman talaga pag inano mo sa ilong, no? Hindi naman talaga makagalaw eh. Nagano'n na lang eh.
Hindi makagalaw talaga. Pero nakakaramdam din yung mga yan.
Masakit din na. Ikaw ba naman nawakan sa ilong eh.
Ikaw ba, tusukin sa ilong ka mo, bubutasin yung ilong.
Kaya,
Sabagay, sa tao nga, binubutas yung dila eh.
pati ilong boss, pinubutas na rin. Oh, oh.
Binubutas na yung ilong?
Pinuputasan na rin yung ilong.
Hmm.
Sulit.
Solid. Solid mga katropa. Ang ano,
Paglalambat.
biyaya ng ilog ngayon.
Wala na ata yung karpa. Eh.
Laki ng mata, katrops. Ang sarap sipsipin yan.
Wala na ata ito. Uy, uy, huwag ka nang mag-ano.
Katropa, ang sarap sipsipin yan. Laki ng mata. Hawakan mo na sa bunganga.
Nakakatakot eh.
Sipsipin mo nga.
Oh.
Kapingyo talaga. Paborito paborito ni Kaping. <laughs> Ayun, ang laki nito. Ang laking ano. Oh, manganganak na ata to eh.
Di daw yan buntis.
Ha?
Di daw yan buntis.
Buntis eh. Marami kasing itlog to sa loob. Ayan.
Ano, lobo lang daw yan, sabi nila, ano.
Oo.
Kasi kami mga kapengyo, katropa, ano, nasubukan kasi na namin to mga 4 na beses na.
Lobo nga siya.
Na kaming nanguha ng ganyan, oo.
May git pa. Pag ganito kalaki. Sayang naman kasi kapag ano. Pero masarap ang itlog nito.
Oo. Masarap sa masarap.
Kinakain. Oo.
Muntik na nga ma-high blood si Berto sa itlog eh.
Oo, nahilo na nga si Berto sa itlog nito eh.
Oo.
Di ba nung inuwi natin sobrang laki.
Mm.
Tapos niluto niya pati itlog kasi kadami.
Mm. Ano?
Kinain-kain niya yung itlog. Ala, nahilo na daw siya eh.
Oo, sobra-sobra eh. So, mapangit ang sobrang itlog sa ano eh.
Kaya, ayun, pakawalan natin ito mga katropa. Sayang man, no?
Mga 4 na ata, 5 beses ano. Na puro ganyan yung... Nag-uwi kami mga katropa ng mga ganyan. Eh, puro naman may, ano, may itlog na tapat. Kaya hindi na kami kumukuha. Ah, may itlog. Pero sabi ng iba, hindi daw yun itlog.
Normal. Normal daw sa.
Pero subok na kasi namin. Yung ano, yung... Kasi yung lobo sa tiyan mga katropa, ano, maliit lang yun. Hindi niya kayang palakihin yung tiyan ng karpa ng ganong kalaki.
Ayun. Ayun mga katrops, oh. Ang lalaki naman itong huli natin. Grabe naman ito.
Laki no?
Oo, ganito lang oh. Ang laki.
Kaya ang tamang paghawak para hindi ka bitawan.
Kaya tamo sa ilong. Ayan mga katropa oh. Ito na yung huli natin oh. Ang lalaki naman. Talagang pang-ihaw na. Ayan mga katrops, marami pong salamat sa walang sawa niyong pagsuporta sa atin. Sa amin. Ayan. Shoutout po sa lahat nating mga sulit na nanonood sa ating YouTube channel. Ayan. Sa amin ni Kapingyo. Mag-ingat po tayo palagi mga katropa. Bye bye.